Okay, celebrate naman natin ang birthday ni Lila. Let's go! Welcome to Santorini, Azure, Parañaque. So, dito nga kami nag-stay para i-celebrate ang birthday ni Lila. So, yan. Dito sa room na to. So, pagpasok ko namin, ayan ang bumungad. Ayan. Charan! Malinis na CR. Yes, sobrang linis ng CR nila and mabango. Yan. And then, makikita mo dito, merong TV and sala set na minimalist lang. And then, meron silang patsinelas dyan. Ayan, sobrang ganda ng room. Simple lang siya pero maganda. Ayan, and of course, malinis. So, ito naman ang kanilang kitchen. Ayan, may ref. And ito ang kanilang room.
Isang room.
Ito yung master's bedroom.
Grabe, ang ganda.
So, yan. Maganda ang kanilang room.
Yan.
Ayan, pwede ka rin gumamit ng desk.
Yan.
And sobrang lambot ng kama.
And pag tingin mo dyan, wow!
Ayan. And paglabas mo naman, etong bubungad sa'yo. Ayan. Sobrang nice ng view. Yan. So, na-traffic kami. Uminit ang ulo namin, pero pagdating namin dyan, natanggal ang init ng ulo namin.
Here.
Char. <laughs> So, yon. Ang ganda ng view. Ayan, nakaka-relax talaga. So, yan.
Yan, ito yung first room.
Dito sa balcony, yan ang makikita mo. And then, punta naman tayo sa kabilang room.
Next is,
So, yan. Tingnan natin ang kabilang room. So, yan nga, may ref, may oven.
ayan, may ref. O, paki-open yung ref daw.
Ayan.
Ito naman yung second room.
Ayan, meron ding rice cooker. So, ito yung room.
Ayan.
Kabilang room. Ayan.
Ito yung second room.
Pwede rin gamitin yung nasa ilalim ng bed. And ito naman yung closet.
Ayan.
Ayan. So, paglabas mo rin ng balcony, ito ang bubungad sa'yo.
Ayan. Ganun din. Ayan.
Ayan. Sobrang ganda ng view nila. So, meron silang wifi. Ayan, pwede hilahin yung nasa baba. And meron silang extra bed. So, sa room na to, mga magkakasya siguro mga 7 to 10 person, ganyan. Kasi malaki yung room. Ayan. Pwede ka rin mamlansya. Ayan.
So, meron din silang pakit. Yun. So, nanonood nga kami ng TV. And sobrang nice na place talaga. Yan, may pakape pa sila. Ayan. May creamer, may coffee, and then sugar, and then meron ding toothpaste and toothbrush kit. Ayan. So, ayusin muna natin yung unan para maganda-ganda namang tingnan. Ayan. <laughs> Sobrang lambot ng sopa na yan, promise. So, ayan ang kainan. Apat na chair. And eto nga yung pinost ko. So, sobrang excited ko pumunta dito. Pati yung Mr. Gulaman na isama ko. <laughs> Ayan. So, relax, relax muna tayo. Ayan. Ayan. Hindi talaga ako maka-alis dyan kasi sobrang ganda talaga ng tanawin. So, yan nga. Dito nga kami nag-celebrate ng birthday ni Lila. Ayan. So, yan pala yung ginawa kong cake. Inayos ko siya. Dapat kasi ako talaga gagawa ng cake niya pero wala kaming time na. So, bumili na kami ng cake and inayos ko na lang talaga siya. Nilagyan ko ng mga design na kasama. Ayan. So, after nga namin kumain at hindi ko na kinuha na yung aming pagkain, umorder na lang kami sa Max. So, nag-swimming na ang mga bagets. Ayan. Ako hindi ako nag-swimming kasi medyo malamig na talaga. So, kinabukasan na lang ako nag-swimming. Ang bayad nga pala dyan is 250 per head. And hanggang 12 to 7 p.m. lang siya. And then kinabukasan, iba rin yung bayad doon. 250 ulit per head. Hanggang ano naman siya, 7 a.m. to 12 noon. Tama ba yung sinabi ko? <laughs> Mali yata. So yun nga, 7 sa gabi, ay sa hapon, actually, ano siya, 7, ay mali, 2 p.m. hanggang 7 p.m. Tapos, yung pang-umaga naman, 7 a.m. to 12 noon. Yun. So, sumakto rin yung sinabi ko. So, ayan. Meron nga dyang wave. Yan, ito ang wave pool nila. So, dyan maraming tao sa wave pool kasi inaantay nila ang wave. May oras din ang paglabas ng wave nila.
So, ayun na nga, at nag-whistle na ang lifeguard. So, doon magkakaroon na ng wave. Doon na magkakaroon ng wave. So, merong swimming pool din na man-made, yung may mga sand. Ayun, doon, banda doon. Doon po. Pero dito is wave pool. Ayan, so ayan na nga, paparating na ang wave. Kaya lang sobrang lamig talaga ng water. Yes, sobrang lamig. So, ayan na yung wave. Pinakakaantay ng mga tao dyan. Yung mga tao naglapitan na sa pool para ma-experience ang wave. So, ayan. Oh. Sobrang nag-enjoy nga dyan si Lila. Parang ayaw niya nang umahon. Ayan. Ayan siya. So, ayan na. Nood muna kayo. Yan ang wave pool dito sa Azure sa Parañaque. So, ayan. Gabi na. Ito na yung last na wave dito sa pool. So, ito na nga. At gabi na. Hindi pa rin umaahon tong si Lila. Ayan. Ayaw nang umahon. Ayan. Di ba? Sige. So, ito naman, si Charlie at si Popoy. Yung gustong-gusto nang mag-swimming nung si Charlie, pero <laughs> may dala siyang bata. So, dyan lang muna sila sa malapit naman na mag-7. So, ayan nga, namasyal din kami ng gabi. Ayan, gusto namin masaksihan din yung mga pailaw dito tuwing gabi. So, yan, maganda rin at nakaka-relax din ang mga tanawin sa gabi dito. So, yan, may mga malalaking Christmas tree, may mga displays na pang Christmas. Ayan, marami ding tao na namamasyal. Meron nga palang mga kainan na dito, so hindi nyo na problema ang pagkain. Ayan. Meron din dito mga laundry shop, ganyan, pwede kayong magpalaba. Ayan, so hindi na kayo mahihirapan. So, ayan nga, at namasyal muna kami. So, kinabukasan, good morning! Ayan ang bubungad sa'yo. So, nag-stay muna ako dito and kape-kape. Ayan, sarap magkape sa umaga pag ganyan ang view. O, di ba?
So, ganyan po. Ayan po yung sinasabi ko, man-made na beach. So, yan. So, pumunta na rin kayo dito sa Azure, Parañaque, and experience nyo rin ang ganitong staycation. Yan. I'm sure na magugustuhan ng mga bata. Yan, and mag-i-enjoy talaga sila. So, ayan lamang po muna. And I'm sure pati kayo ay mag-i-enjoy din. Thanks for watching!